Kontrobersyal na moon landing, resulta sa kompetensya ng Russia at Amerika. Kaganapan na nagdulot ng matinding debate at nagsimula ng mga pagtatalo sa Pilipinas. Subalit kaila sa marami na hindi lamang ang dalawang superpowers ang kasali sa pataasan ng ihi. Dahil hindi magpapahuli ang bansang Intsik. Meron na rin itong space station at nagpapadala na ng mga cosmonauts doon. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na kumuha ang China ng mga bato mula sa buwan at nagbabalak na magpatayo ng isang base doon. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang talakayan tungkol sa moon landing ay napakainit pa rin, lalo na sa pagitan ng mga Pinoy netizens na kahit kailan ng bawat isa ay hindi magpapasailalim. Marami ang nagsasabi na wala pa raw nakakarating sa kalawakan. Ito ay isang kasinungalingan upang ipalabas na natalo ng NASA ang mga komunista. At wala raw teknolohiya ang anumang bansa upang matuntun at umapak sa buwan. Pero ang hindi alam ng marami na ang unang nagpadala ng cosmonaut sa space ay ang komunistang USSR. Si Yuri Gagarin ang kauna-unahang tao na nakapunta na sa kalawakan. Kung hindi ka naniniwala sa mga Amerikano, ang Russia mismo ang nagsabi nito sa TASS News Agency na ginunita ang anibersaryo ni Yuri Gagarin, ang sinasabing kauna-unahang tao sa kalawakan. Ito pa ang balita naman sa United Arab Emirates hinggil sa selebrasyon para kay Yuri Gagarin at ang sabi, 60 taon mula nang ang unang tao ay pinadala sa kalawakan. Mga patunay na hindi lamang mga Amerikano ang nagsasabi na meron na ngang nakarating sa kalawakan, pati ang kalaban nito na Russia at binalita rin ng mga Arabo. Hindi naman magpapatalo ang mga Intsik dahil noong buwan ng Oktubre taong 2003, si Yang Liwei ay ang unang Intsik na nakarating sa kalawakan. Nagsaya ang bansa dahil ito ay pangatlo na matapos ang Amerika at Russia na nakapagpadala ng tao sa space.
At hindi tumigil ang China doon. Bagkus, mas lalong naging aktibo ang China National Space Administration sa kanilang space program. Dahil noong isang taon, natapos na ang unang space station ng mga Intsik, ang tinawag na Tiangong. Ang balita sa Space News noong buwan ng Nobyembre taong 2022 na nakarating na sa Tiangong Space Station ang tatlong astronauts ng Shenzhou 15 para sa handover. Sila ang papalit sa mga tauhan ng naunang Shenzhou 14 upang pangalagaan ang estasyon. Ang sabi pa ng China Daily na magla-livestream sila mula mismo sa kalawakan sa loob ng Tiangong Space Station. Ayon sa ulat, ito ang kauna-unahang eskwela sa kalawakan. Ayan, pati ang China, ang mortal na kaaway ng Estados Unidos ngayon, ang nagsasabi na nakarating na nga ang tao sa kalawakan. Subalit hindi ang Chinese Space Station ang ikinababahala ng marami, lalo na ng Estados Unidos, kung hindi ang balak ng mga komunista para sa istasyon. Hindi maipagkakaila na mayroon ng teknolohiya na nakarating sa buwan, kasama ang Chang'e 5, ang kauna-unahang space probe ng China na lumanding sa buwan. Ilang taon pa lamang ang nakalilipas. Binalita ito sa Space News noon na pinadala ng China ang kanilang space probe na Chang'e 5 sa buwan upang mangolekta ng lupa at bato doon sa loob ng maraming araw. At ganun nga ang nangyari bago matapos ang taong 2020. Lumarga ang sasakyan papuntang buwan mula sa Wenchang sa Hainan Island. Ang spacecraft ay may apat na parte. Una, ang service module na tatambay sa itaas habang ang lander na karugtong ng ascent vehicle ay bababa sa buwan upang kumolekta ng mga bato at lupa. Umikot muna sa buwan ang service module ng ilang beses bago ito naghanap ng mapupwestuhan. Tumambay ito malapit sa ibabaw ng tinawag na Mons Rümker, isang bundok sa rehiyon ng Oceanus Procellarum, bahagi ng buwan kung saan hindi gaano madilim pero hindi rin maliwanag. Isang gray area na makikita sa gabi bandang kaliwang itaas. Unang araw ng Disyembre, pinatatakbo ng solar power, nakababa ang lander ng mga Intsik sa buwan. Pagparada nito sa ibabaw, naghanap ng mahuhukay ang lugar. Ikatlo ng Disyembre, naghukay ito ng mga 2 metro ang lalim at kumuha ng mga 2 kilong samples, lupa na may tandang mga 1 bilyong taon. Bakit mahalaga ang Helium-3?
Naghintay sa itaas ang service module sa pagbalik ng lander ascent. Tapos, makaraan ng ilang Earth days, ika-13 ng Disyembre, bago ito bumalik sa daigdig, umikot muna sa buwan ng ilang beses upang maituwid ang direksyon pabalik sa Earth. At ika-17, nakabalik ang module sa bandang itaas ng Mongolia Autonomous Region. Isa itong malaking tagumpay para sa mga komunista. Nung sinuri ang nahukay, nadiskubre ng mga eksperto ang bagong elemento na tinawag ng mga Intsik na Chang'e Site, isang mineral na hindi matatagpuan sa ating daigdig. Bukod doon, nahukay din ng mga nito ang isang bagay na maaaring sumagot sa paghihirap ng buong mundo, ang elementong helium-3. Maraming helium sa Earth, pero hindi katulad ng nadiskubre nila doon. Meron sa lupa, pero bihira lamang. Ang helium-3 ay isang isotope ng helium. Kapag sinabing isotope, ito ay isang uri ng elemento katulad rin ng helium pero isa lang ang neutron. Ang normal na helium atom ay may dalawang protons at dalawang neutron. Kaya kung titignan ang helium sa periodic table, ito ay pangalawa sa listahan dahil dalawa ang protons. Mapapansin lahat ng elemento sa periodic table ay may kasamang numero. Ito ang nagsasabi kung ilan ang protons o ang atomic number. Kung dalawa o mas marami pa ang protons, ganun din karami ang neutrons nito. Dahil ang neutron ang nagdidikit sa mga protons. Pero ang tinaguriang isotopes ay kulang sa neutrons. May dalawang protons ang helium-3, pero iisa lang ang neutrons na nagdidikit. Kaya tinawag na helium-3. Dahil sa iisa lang ang nagdidikit sa dalawang protons, ibig sabihin, madaling paghiwalayin ang atoms nito. Marahil nag-iisip ka kung bakit ito mahalaga. Mabubulabog ang iyong pagkatao kung sasabihin sa iyo na ang isotopes ay ang pundasyon ng nuclear fusion. Saan gamit ang nuclear fusion? Gamit ito para magkaroon ng kuryente. At ayon sa Explaining the Future, ang buwan ay mayroong tinatayang sobra sa 1 milyong tonelada ng isotope na helium-3. At ang estima naman ng Geology for Investors na ang isang tonelada ng helium-3 ay may presyo na 3 bilyong dolyares. Ibig sabihin, kung totoo na mayroong 1 milyong tonelada na nasa buwan, ito ay nagkakahalaga hindi milyon, hindi bilyon, hindi rin trilyon, ngunit sobra sa 1 kwadrilyong dolyares.
Ayon sa ibang ulat, ang 100 gramo ng helium-3 ay maaaring magbigay ng kuryente sa isang maliit na barangay ng ilang araw. Kaya hindi masisisi kung bakit nagbabalak ang mga Intsik na palawakin ang kanilang space program. At ngayon nga ay nagtatagumpay na at sumusunod na sa Amerika at Russia. Ito ang pinaniniwalaang dahilan sa malupit na plano ng mga Intsik na makapagpatayo ng isang base sa buwan na tutulong sa paghukay ng helium-3. Kinababahala ito ng mga Amerikano, pero kung iisipin, dapat lang. Dahil kapag naging teritoryo ng mga Intsik ang buwan, maraming gulo ang magaganap. Hindi lang doon sa itaas, pati dito sa baba. Ang balita sa The Guardian ng buwan ng Enero 2023 na naalarma ang NASA dahil sa ginagawa ng China sa buwan. Dahil raw, maaaring angkinin ng mga komunista ang buwan kung mauunang magpatayo ito ng base, lalo na puno ang buwan ng mineral na helium-3. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagsulong ng teknolohiya ng China sa kalawakan. Siguradong susubaybayan ng buong mundo ang mga susunod na kaganapan. Marahil sa hinaharap, kung maaani ng mga komunista ang mineral sa buwan na nagkakahalaga ng sobra pa sa isang kwadrilyong dolyares, malulutas na ang problema sa kuryente. O siguro, mas lalaki pa ang suliranin sa mundo. Anong aral ang mapupulot dito? Totoo man o hindi na nakarating ang tao sa buwan, marahil ito ay hindi na mahalaga, sapagkat hindi ito ang tunay na problema ng sanlibutan ngayon. Kahirapan sa mundo ang tunay na tinitiis, lalo na ng mga Pilipino. Problema sa korupsyon at palakasan sa gobyerno ay hindi masasagot kung pagtatalunan ng buwan. Siguro mas mainam ay na palampasin na ito. Ituon ang pansin dito sa ating mundo, kung saan maraming kapos sa pera, pagkain at ulam, at ang kinabukasan ay nagmimistulang isang suntok sa buwan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.